Yan. Hello, hello. Good morning, everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Dito na naman tayo. Daily walk. <laughs> Daily walk na naman tayo. Yan. Actually, pati hapon para bago matulog. Eh, ano, yan oh. Hi! Say hi! Hi! Hello! Hi! Happy? Yeah, <laughs> masaya siya kasi nakalabas siya. So, yun. Kailangan nating lumabas para mamaya na uh, pagdating, maligo siya at kailangan mapagod para makatulog agad. Ganon dito, kailangan yung mga bata, ano, pinapagod mo para makatulog kasi kung hindi hyper sila <laughs> hanggang gabi gising sila. So tayo din ang mahihirapan, no? So kailangan ano, pagodin, kakaiba yung mga bata ngayon. Okay, so yun lamang po. Shalom, shalom. May the Lord God bless you. Nawa po nasa mabuti kayong kalagayan. Nangumusta lang po at ganun din at uh, nawa na lahat ng mga bata, lahat ng mga um, mga family ay nasa mabuting kalagayan. Especially po pag-pray natin ang bansang Israel na matapos na magkaroon na po ng peace, kapayapaan, di ba? Uh, hindi natin alam kung bakit nangyayari yon, pero alam natin may plano ang Diyos. So muli po, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.